Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga body gestures ng lalaki na signs na meron siyang gusto sa iyo. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, eto, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 1, eto, yung prolonging the conversation. <laughs> Alam niyo, ito ang diskarte talaga ng mga lalaki na patagalin ang usapan para siyempre makasama ka ng matagal. Magtataka ka kasi nagtanong lang siya, pero napansin mo na kung ano-ano na yung mga sinasabi niya or kung ano ng topic ang ino-open or mas lalo siyang nagtatanong ng nagtatanong sa iyo. Iyon ay ginagawa niya para siyempre makausap ka ng mas matagal. Diskarte ng mga lalaki yan kapag talagang type na type ka niya. So, kapag napapansin mo sa isang lalaki na ganyan ang lagi niyang ginagawa, literal na pinapatagal niya yung usapan ninyo dahil yan ay lakas tama sa iyo. Okay? Number 1. Number 2, smiling. Smile. So, ito yung pagngiti. Alam nyo kasi talagang ang ngiti na yan, powerful gesture of attracting individuals, di ba? Mas talagang ang daling makipag-usap or parang madali kang kausapin, lapitan kapag ikaw ay palangiti. So, ganun din sa pagpapakita ng interest pagdating sa ganitong usapin. So, kapag ang lalaki ay madalas kang nginingitian, naku, napakataas ang chances na gusto ka niyan, type ka niya, okay? Kasi ang lalaki na walang interest, hindi mo yan makikitaan na ikaw ay papansinin. Hindi ka talaga niyan ngingitian kasi dead ma eh. Ganun yun. Kaya kapag napapansin mo na madalas kang nginingitian ng lalaki, chances are gusto ka niya. Number 2. Number 3, eto yung prolonged eye contact. So, ito na yung nakikipagtitigan sa iyo pero mas matagal pa, di ba? Ito yung medyo mahirap gawin, lalong-lalo na kapag medyo mahiyain or mas mahina ang loob. Hindi nga nila kayang makipag-eye contact, di ba?
It's either nakatingin sa malayo, nakatingin sa taas, sa baba, basta kapag tumingin siya sa iyo ay iiwas agad. So, hindi talaga tumatagal yung eye contact. It's either tingin siya ng konti, tapos bawi. Ganun yon. Pero kapag ang isang lalaki ay talaga namang nakikipag-eye contact sa iyo, at hindi lang ito eye contact, kundi talagang nakikipagtitigan na sa iyo, mata sa mata, kapag ganyan na ang ginagawa ng lalaki, sigurado na gustong-gusto ka niyan. Okay? Ang lalaki kasi, hindi naman yan gagawa ng mga bagay kapag wala siyang gusto, wala siyang interest. Hindi siya magsasayang ng mga oras o mga ganyang gawain. Kaya kapag ginagawa ng lalaki yan sa iyo, gusto ka niyan. Number 3. Number 4, eto, yung physical proximity. Ito naman ay yung lagi siyang lumalapit sa iyo or gusto niya na lumalapit, magkalapit kayo. So, kapag napapansin mo sa lalaki na gusto niya na lagi siyang malapit sa iyo, as in literal, na malapit ang distansya niyo. Kung possible nga baka didikit pa siya sa iyo or idinidikit niya ang sarili niya sa iyo. Pero siyempre, yung pagdikit na yan, medyo baka mamaya maging iba ang interpretation ng babae. So, nagiging cautious din siya. Baka mamaya mapagkamalan pa siya na masama ang balak kapag didikit ng didikit agad yan. Pero yung paglapit niya, yung malapit siya sa iyo at kinakausap ka, yun ay nagpapahiwatig na gusto ka niyan. Kasi ang lalaki na may gusto sa babae, gusto niya na makita ka ng malapitan, makausap ka ng malapitan, okay? Ito ay ginagawa lang niya kasi talagang hindi rin niya mapigilan yung sarili niya na lumapit sa iyo or makita ka. So, ayan po ang number 4. Number 5, eto yung playful behavior. So, ito na yung mga pagkakataon na binibiro-biro ka or pinapatawa ka or tinutukso ka, okay? So, ang mga lalaki, talagang gusto nila na nag-e-enjoy ka sa kanyang company. Kaya gumagawa siya ng paraan para patawanin ka, para pasayahin ka. Sa mga ganyang pagkakataon, ayan, ipaparanas niya sa iyo or nagkakaroon kayo ng connection. At kapag laging ganyan, mas madaling mahulog ang loob mo kasi masaya siyang kasama, di ba? Yan pa nga ang isang Ginagawa ng mga kalalakihan, lalong-lalo na yung mga talagang pinagpala na magaling magsalita, magpatawa. Napakadaling makuha ang loob ng babae kapag ganyan. So, kapag napapansin mo sa isang lalaki na nagbibiro, nagkuwento ng mga nakakatawa sa iyo, or yung simpleng inaasar ka, tinutukso-tukso ka, ang mga ganyang gawain ay para maging malapit kayo, maging mas open na kayo sa isa't isa, nagiging comfortable na kayo sa bawat isa kapag laging ganyan ang setup ng pag-uusap ninyo. So, kapag napapansin mo na laging ganyan ang pakikitungo ng lalaki sa iyo, dahil gusto ka niya. Number 5. Number 6, nervous gestures. So, ito naman yung mga kilos niya na nagpapakita na siya ay ninenerbyos. Talagang normal yan sa mga individual na sobrang tinamaan, lakas tama. Talagang meron talagang halong nervyos yan. Kahit yung mga expert, mga bihasa na, kapag yan ay tinamaan ng matindi sa isang babae, sigurado na may halong kaba pa rin yan. Makakaramdam at makakaramdam yan ng nervyos. Kaya kapag nakita mo siya sa area, o kapag magkalapit kayo, o kapag nag-uusap kayo, ramdam na ramdam mo na siya ay kinakabahan. Kasi doon sa mga kilos niya, parang awkward, asiwa, hindi mapakali, di ba? Tapos so, talagang literal na yung mga pagsalita niya ay parang absent-minded or parang nauutal, di ba? Nangyayari yan dahil sa sobrang nervyos. Nangyayari lang yan kapag sa umpisa. Pero kapag nagpalagayan na kayo ng loob, ay mawawala rin yan. Okay? Magiging relax na yan. Number 6. Number 7, laughing at your jokes. Kapag ikaw ay nagkwekwento, nagpapatawa, ay tumatawa siya. Ipinapakita niya na gusto niya, interesado siya sa mga sinasabi mo. At tumatawa talaga siya dahil gusto niya na maging masaya ka. Madalas pa nga, kahit hindi nakakatawa yung mga jokes mo, tatawa pa rin yan. Yung gusto mong magpa-impress sa kanya, ayaw mo na malagay sa sitwasyon na awkward, di ba? Kahit hindi nakakatawa yung mga jokes mo, yung mga sinasabi mo, tatawa pa rin siya kapag gusto mong magpa-impress sa isang tao.
Talagang ipakita mo na nagugustuhan mo yung mga ginagawa niya. Pinapakita mo na nag-e-enjoy ka sa company niya. Masaya kang kausap. Yun ang isang dahilan kung bakit kahit hindi nakakatawa, ay tumatawa pa rin ang lalaki dahil gusto ka niyan. Number 7. So, ayan po ang ilan sa napakaraming mga ginagawa ng lalaki, mga body gestures ng lalaki, or mga diskarte ng lalaki kapag gusto ka or type ka niya. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.